Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po lalong-lalo na sa ating Panginoon. Ako nga po pala si John Robbie Medina at ngayong araw po, February twenty, twenty twenty-five, araw ng Huwebes, ay samahan po ninyo akong pag-aralan at unawain ang mga salita ng ating Panginoon. Ang pamagat po ng ating devotion ngayong araw ay, paano nga ba maayos ang iyong relasyon sa asawa mo? Complementarian. At ang paksa po natin ay magmumula sa Genesis chapter two verse eighteen. Sinasabi po rito, The Lord God said, It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him. Sa Tagalog naman po, at sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay nag-iisa. Siya ay igagawa ko ng isang katuwang na nababagay sa kanya. At para po sa ating katuruan ngayong araw, unang-una, husband and wife are equal in value and dignity. Sa ikalawa naman po, husband and wife are designed differently. At ikatlo, husband and wife complement each other. Kumbaga, ang, pinang, ang pinatutungkulan, sabi sang sinasabi po sa katuruan ngayong araw ay, ang mag-asawa ay dinisenyo ng Diyos na magkaiba. Ah, may kanya-kanya silang role o gampanin sa isang relasyon na nagko-complement naman sa each other. Kumbaga, ah, they fill each other's gap. Parang ganun yung ah, nais iparating ng ating katuruan ngayong araw. Tas, at ganun ang nais iparating ng Panginoon na pareho silang pareho sila in terms of value and dignity, ngunit magkaiba sila in terms of gampanin para sa isa't isa. Kumbaga, uh, kung paano matutulungan ng lalaki ang babae, gayon din naman kung paano matutulungan ng babae ang lalaki. At para naman po sa ating applications ngayong araw, unang-una, complete not compete with your partner. Yun nga, sabi ko nga kanina, uh, they fill each other's gap. Kumbaga, uh, ikaw yung magpun, ikaw yung magpunan uh, sa partner mo or sa mag-asawa. Uh, hindi dapat kompetensya, bagkus dapat pagtutulungan ng umiiral sa isang pamilya. Sa ikalawa, commit to love and submit according to the Bible. At ikatlo, celebrate the way God designed your marriage.
Uh, ang insights ko lang po dito, dahil hindi pa naman po pamilyado, is kumbaga maging thankful lang po tayo sa pamilyang meron tayo, sa asawa, sa mga anak, yun lamang po. At upang tapusin po ang ating devotion ngayong araw, tayo po'y manalangin. Lord, thank you for the gift of relationships. Help me to be a good steward of my family. You have created us in your image with equal worth and dignity. You design men and women uniquely so that we may complement one another and flourish. Your plan is beautiful and good. Help me to celebrate and embrace my God-given gender and role. Let me love and respect my spouse, knowing that you are the one who gave him or her to me. Instead of competing with my spouse, help me to complement and complete him or her. May our relationship flourish under the headship of Jesus Christ. In Jesus' name, amen. Yun lamang po para sa araw na to. Uh, God bless us all. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.